PastorJeff, bago pumasok sa trabaho, nakakasabay kong makinig sa radyo ang aking mga magulang. At naisip ko na ilapit yung problemang ito sa programa. 26 years old po ako, single at nakikitira sa aking mga magulang. Ilang taon pa lang ako sa aking trabaho bilang salesman sa isang mall. Maganda ang naging simula ko at napapansin ako ng aking mga superior dahil nga masipag naman ako magtrabaho. Subalit nagbago ito nang ako po'y nabarkada. Masaya ko pong kasama ang ilang katrabaho na napalapit na sa akin. Kung dati wala akong kausap at diretso uwi lamang sa bahay, nagkaroon ako ng kaibigan at madalas kaming lumabas at mag-inuman pagkatapos ng aming trabaho. Nung una eh, akala ko okay lang naman makihalubilo. Nag-e-enjoy kasi ako, Pastor, dahil opportunity ito para makapag-relax kahit papano pagkatapos ng maghapong trabaho. Pero habang tumatagal, napansin ko na parang unti-unting nababago ang priorities ko. Ang dapat ipon, nagagastos ko kasama ang barkada. Nagagamit sa pang-inom, pamamasyal o kaya'y pambili ng luho dahil sa impluwensya na rin ng mga kaibigang parati kong kasama. Dati may oras pa akong sumabay maggabihan kasama yung mga magulang ko. Pero nang mabarkada ako eh, halos hating gabi na ako nakakauwi. Kasalanan ba ito ng mga barkada ko o may pagkakamali rin ako dahil hinayaan kong maimpluwensyahan nila ako ng maling gawain? Kailangan ko ng gabay, Pastor. Dapat ko bang ipagpatuloy ang pakikipagkaibigan sa kanila? O kahit malungkot, piliin ko na lamang maging mag-isa at walang kaibigan sa trabaho? Anong say mo, Brad?
Joey, maraming salamat sa tapang mo na binahagi mo yung kwento mo, no? Alam mo, Joey, hindi madaling aminin na tayo mismo nadadala ng mga tropa, no? And then, alam niyo naman, nagbibigay sila ng pakiramdam ng belongingness. And natural sa tao yan, yung gusto magkaroon ng kaibigan, Joey. Pero kailangan natin bantayan kung saan tayo na to dinadala. Unang-una, Joey, malinaw na hindi lang ito problema ng barkada, may bahagi rin dito yung iyong desisyon. Sabi sa Proverbs 12:26, "The righteous choose their friends carefully, but the way of the wicked leads them astray." Totoo ito sa buhay mo ngayon, Joey, ano? Pag nakita mo, ikaw yung namili, ikaw yung, I mean, malaya ka namili ng kaibigan mo. Pwede mo namang hindi kaibiganin, but again, you have a choice. Okay? Hindi ka dapat manatiling nag-iisa, yes, pero hindi naman solusyon na lahat ng tao na alam mo makakasama sa'yo dahil sa kwento mo, eh, sasamahan mo. Ang kailangan mo samahan ay yung tamang klaseng barkada that will bring out the best in you. Lagi ko sinasabi sa mga anak ko to, mga anak, if you choose friends, make sure they're not gonna bring you or make you worse. But they will bring, they will challenge, and they will bring the best in you. Mga kaibigan na hindi lang masaya kasama, kundi taong magtutulak sa'yo na maging mabuting anak, mabuting asawa, kung may mga tropa kang may asawa, at mabuting, of course, anak ng Diyos. So pangatlo, as I end, may pagkakataon pa naman, Joey, para bumalik ka sa tamang priorities. Baka kailangan mong pansamantalang lumayo muna, mag-create ka ng space, okay, sa mga kasama mong nagdadala sa maling landas, at magdesisyon ka na ayusin muli yung disiplina sa sarili mo.
Kung dati nakakabanding mo magulang mo, edi ibalik mo lang ulit ngayon. Okay, tas mag-ipon ka ulit. Ikaw pa rin ang may control, Joey, ng buhay mo, hindi yung barkada mo. Hindi mali na magkaroon ng kaibigan, Joey, pero siguraduhin mo, yung friendship nakakatulong, hindi nakakasira. Piliin mong palibutan ng sarili mo ng mga taong magtutulak sa'yo, palapit sa Diyos at hindi palayo. So Joey, again, piliin natin si Lord, hindi ka magiging talo. Maski mawalan ka ng ilang kaibigan dito sa mundo, basta malapit ang buhay mo sa Diyos. Proverbs 12:26, the righteous choose their friends carefully, but the way of the wicked leads them astray. Tayo magdasal. Lord, salamat kay Joey dahil nagkaroon siya ng lakas ng loob, humingi ng payo dahil sa sitwasyon niya ngayon. Lord, kita naman na hindi naging mabuti ang naging epekto ng pagkakabarkada niya dito sa mga tao na to. So Lord, bago pa maging worst ang sitwasyon, turuan mo siya to choose and to create space, Lord God, sa mga tao na to. At maaaring magkaroon siya ng mga bagong kaibigan na magdadala sa kanya sa tamang landas.
The Daily Brad Devotions.
Salamat, Lord, kay Joey. In Jesus' name, amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.